Ito si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third nanindigang hindi na mauulit ang mga naging extrajudicial killings ng nakalipas na administrasyon. Alamin natin ang iba pang mga balita. Tinutukan ni Bombo Bea Pinisa.
Nanindigan si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third na hindi na muling mauulit ang mga naging pagpatay o extrajudicial killings ng nakaraang administrasyon na siyang ginamit para masugpo ang mga krimen, partikular na ang droga sa loob ng bansa. Malinaw anya na mariin niyang kinokondena ang mga naging pagpatay at, at hindi rin niya anya hinihimok ang mga pulis na gumawa ng ganitong klase ng gawain para lamang makarami ng pag-aresto. Anya, oras na lumabas ang mga pulis sa judicial process ay agad na maituturing na kriminal ang mga ito na dapat ay tagapagtaguyod ng batas at karapatang pantao. Sino mang lumabag sa kautusan na ito ay mga kaukulang parusa at imbestigasyon sa tulong ng Commission on Human Rights.
Ay, definitely, extrajudicial, extrajudicial killings by itself, extrajudicial na eh. Eh, pulis tayo eh. Pag lumabas tayo sa judicial process, eh, di criminal na rin tayo. Eh, hindi tayo pulis, criminal tayo. So, I really don't believe in that, okay? And yan ang operative word, no? Mapatunayan. Pag napatunayan na lumabag dyan sa mga sa mga regulasyones, especially on human rights, ay sigurado, pepinahan natin yan.
Sa kabilang banda naman ay giniit ni Torre na ang paggamit ng puwersa ay dapat na huling opsyon ng mga pulis, lalo na kung nakikitaan ng pangangailangan at kung makokompromiso na rin ang kaligtasan ng kanilang hanay at maging ng publiko. Anya, kapag may inaaresto, malaki kasi ang posibilidad na manlaban ng mga ito at kapag nangyari ang mga ganitong sitwasyon, ay may karapatan ng mga pulis na ipagtanggol ang kanilang mga sarili na pasok sa Article eleven bilang self-defense. Papayagan lamang ito kung sa paningin ng mga rumiresponde ay nalalagay na sa panganib ang kanilang mga buhay sa proseso ng kanilang pag-aresto o maging sa kanilang paghuli at siya rin nakadepende sa judgment call ng mga pulis.
Alam mo, alam niyo kasi sa aresto, you will take somebody in custody. Okay? There's always a possibility that they will fight. So when they will fight, papasok ngayon yung Article eleven, justifying circumstances, self-defense. Dedepensa ang pulis. Kung sa kanilang pa- pa- paningin ay endangered sila. Pero siyempre graduated force din. Eh, may kutsilyo nga. Eh, kutsilyo naman ng nail cutter. Alangan namang barilin mo yan. Hindi uubra yan. Pero kung may kutsilyo nga, kris naman o malaking espada naman yan at tatlo sila, mag-isa ang pulis, abay may ibang usapan yan. So there's always that question on the, sa use of force naman, andyan naman yung judgment, judgment call ng police on the ground.
Samantala, binigyan diin naman ng hepe na kasama talaga sa sinumpaang mandato ng mga pulis ang umaresto at manghuli ng mga kriminal, ngunit dapat anya, hindi na isasantabi ang mga karapatang pantao ng mga ito. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!